Yan, ipagdalapi ulit, kakabsat, mga bunsoy. Andito ulit tayo sa may Malcolm Square. Eh, favorite tambayan ni Kabsat Macoy. So, kung si Kuya Perinal, meron siyang tambayan, yung Don Bosco Park, di ba? Tayo naman, dito sa Malcolm Square. Okay kasi rito, tatambay talaga. Okay naman doon sa Rose Garden, pero sa Rose Garden kasi ngayon matao. Maganap, may ganap. Oo, yung Christmas Bazaar nandun. Kaya matao doon ngayon. Ginawa nila ng Christmas Bazaar. Okay sana tumambay ron eh. Nabulabog tuloy. Dati tahimik na lugar yun, ngayon nabulabog. Dito, ngayon ang tahimik dito sa may ano, dito ngayon ang tahimik dito sa may Malcolm Square. Di pa kasi pinapailawan yung giant Christmas tree eh. Hindi ko alam kung maglalagay sila ngayong taon. Yung sa SM meron na. Diyan sa may, yun nga, diyan sa may Rose Garden meron na. Sa Burnham Park wala pa rin. O, dito sa Porta Vega meron na. Yung SM Baguio, na rin ng mga Christmas, ano, Christmas decoration. Ewan ko lang dito sa Malcolm anong plano nila rito. Kasi lahat halos may ilaw pa ilaw na eh. Yun nga daw sa Botanical pero 100 kasi ano doon. Di naman ako residente pa ng Baguio. Yung lalakarin ko talaga eh. Ang ano ko pa rin, Manila saka Isabela pa rin ang resident. Uncle ko lang naman yun nandito eh. Magpapaano na rin ako ng residency rito para sunod na eleksyon dito na ako boboto. So, kalimutan ko na Manila, kalimutan ko ng Isabela. Sorry to say, pero mas marami talaga mako-content dito kaysa sa Maynila, saka sa Isabela, di ba? Ano na may ko-content mo sa Isabela? Marami doon, mga lumang simbahan. Pero kailangan, bayan-bayan kasi yon. Kailangan may sasakyan ka. Lugi ka sa pamasahe pag ano, iisa-isa yung mga simbahan luma doon. Wala namang ganap sa Isabela eh. Sa Maynila, ano bang ganap doon? Once na ano mo ng Intramuros, na ano mo ng Manila Bay, Dolomite, wala na. Fort Santiago, wala na. Luneta, yun lang naman eh. Kaya sila Kabsat Daddy D, sorry to say, wala na siguro silang ano, kawawa naman. Talagang ano na talaga sila, nakapokus na talaga sila sa Dolomite Beach, di ba? Pero nakakasawa rin. Sa totoo lang, magsasawa rin talaga ang viewers pag gano'n. Wala na, no choice eh. Saan sila pupunta? Di ba? Pupunta si Kabsat Daddy D sa Marilike, sa Taytay, sa Tanay, ang layo nun. Pamasahe niya pa, ay yung gasolina niya pa sa motor niya. Di ba? Wala, no choice eh. Antipolo, pupunta si Kabsat Daddy D doon. Wala talaga. Pinakamalapit talaga kasi kay Kabsat Daddy D. Kasi tiga Pasay siya. Dolomite.